Kung sasabihin ko sa inyo na ang mundo ay nasa bingit na ng kaparusahan na katulad ng sa panahon ni Noe, maniniwala ba kayo? Sa susunod na ilang minuto, malalaman ninyo ang nakakabinging katotohanan na kinatakutan ng mga teologo sa loob ng maraming siglo. Hindi ito tungkol sa bagyo o lindol. Ito ay tungkol sa isang pattern ng kasamaan na eksaktong tumutugma sa mga kondisyon bago dumating ang malaking baha. Ang mga palatandaan ay nasa harap na natin, ngunit karamihan sa atin ay bulag pa rin. Noong twenty twenty-four, ang mga statistika ng krimen ay tumaas ng three hundred forty percent sa buong mundo. Ngunit hindi ito ang pinakanakakatakot na bahagi. Ang tunay na nakakabahala ay ang paraan kung paano ginagawa ang mga krimen ngayon. Walang dahilan, walang emosyon, parang mga robot na programmed na pumatay. Mga bata na umaatake sa kanilang mga magulang. Mga asawa na pinapatay ang kanilang mga pamilya ng walang babala. Mga random na pag-atake sa mga estranghero na walang provocation. Ang Biblia ay nagsasabi sa Genesis six eleven na ang lupa ay sumama sa harap ng Diyos at napuno ng karahasan. Pero may isang salitang ginagamit dito sa Hebrew na chamas. Hindi lang ito simpleng violence. Ito ay organized, systematic at ritualistic na kasamaan. Katulad ng nakikita natin ngayon sa mga viral videos ng torture, sa mga mass shootings na walang motive, sa mga cult killings na nagiging trending sa social media. Pero narito ang hindi sinasabi ng mga preacher. Ang panahon ni Noe ay hindi lang tungkol sa moral decay. May supernatural na elemento doon na natatakpan ng mga modernong translation. Ang mga anak ng Diyos ay nakipaghalong sa mga anak ng tao at nagdulot ito ng genetic corruption sa buong sangkatauhan. Ang mga higante ay naglakad sa lupa at ang D N A mismo ng tao ay na-compromise na. Ngayon, sa panahon ng CRISPR gene editing, artificial intelligence at transhumanism, nakikita natin ang parehong pattern. Ang tao ay sumusubok na baguhin ang kanyang sariling genetic code. Mga scientist ay gumagawa ng chimera, mga hybrid na nilalang na kalahati tao, kalahati hayop. Mga A I na mas matalino pa sa tao ay ginagawa para palitan tayo. Hindi ba ito familiar? Hindi ba ito eksaktong katulad ng nangyari bago dumating ang judgment sa panahon ni Noe? Pero ang tanong na dapat nating tanungin ay ito: kung talagang nasa end times na tayo, ano ang ibig sabihin nito para sa ating pang-araw-araw na buhay? At mas importante pa, paano natin malalaman kung nasa tama tayong side ng kasaysayan? Ang sagot sa mga tanong na ito ay magbabago sa lahat ng inyong perspective sa nangyayari sa mundo ngayon. Bumalik tayo sa taong twenty-three forty-eight B C, sa isang mundo na halos hindi na natin makikilala. Isipin ninyo ang isang sibilisasyon na mas advanced pa sa atin ngayon. May mga teknolohiya na nawala na sa kasaysayan. May mga kaalaman na ni hindi natin kayang intindihin.
Ang mga pre-flood civilizations ay may kakayahang magtayo ng mga megalithic structures na hindi pa natin ma-replicate hanggang ngayon. Ang Giza Pyramid, ang Stonehenge, ang Puma Punku, mga remnant ng mundo na winasak ng tubig. Sa mundo na iyon, ang bawat gabi ay puno ng sigaw at dugo. Hindi lamang dahil sa mga ordinaryong krimen, ang violence ay naging religious ritual na. Mga tao ay nag-o-offer ng human sacrifices sa mga fallen angels na nagtuturo sa kanila ng advanced technology. Mga bata ay binubura para sa mga demonic ceremonies. Ang sex trafficking ay industrialized na at ang cannibalism ay naging acceptable cultural practice. Sounds familiar ba? Tingnan ninyo ang Hollywood, ang music industry, ang political elite ngayon. Pero si Noe, sa gitna ng lahat ng kasamaang iyon, ay nanatiling matuwid. Siya ay naging perpekto sa kanyang mga henerasyon. Hindi ibig sabihin nito na walang kasalanan si Noe. Ibig sabihin ay pure pa rin ang kanyang genetic lineage. Hindi pa na-corrupt ng mga Nephilim ang kanyang D N A. At dito papasok ang pinakamahalaga. Bakit si Noe lang at ang kanyang pamilya ang nasave? Ang sagot ay hindi tungkol sa moral superiority. Ito ay tungkol sa genetic purity. Ang mga fallen angels ay systematically na kino-corrupt ang human genome para hindi na makapanganak ang mga tao ng Messiah. Kung lahat ng tao ay na-hybrid na, walang pure human na makakapanganak kay Jesus. Kaya ang flood ay hindi lang punishment. Ito ay rescue mission para i-preserve ang pure human D N A na kailangan para sa salvation plan ng Diyos. Ngayon sa twenty twenty-five, nakikita natin ang parehong strategy, mga vaccine na nag-alter ng m R N A, mga gene therapy na binabago ang basic structure ng aming cells, mga A I chips na ini-implant sa utak, mga lab-grown meat na may synthetic D N A, mga G M O foods na binabago ang aming genetic expression, transhumanism na nagtuturo sa atin na maging better than human. Coincidence ba lahat ng ito? At katulad ng panahon ni Noe, may iilan pa ring pure. May mga tao pa ring hindi tumutupad sa system na ito, hindi kumakain ng processed foods, hindi tumatanggap ng experimental treatments, hindi sumusuko sa A I takeover, hindi sumama sa global digital currency, mga taong nanatiling faithful sa original design ng Diyos para sa humanity. Ang tanong ay, ikaw ba ay isa sa kanila o parte ka na ng corruption na ito? Ang sagot mo sa tanong na ito ang magtutukoy kung saan ka mapupunta kapag dumating ang bagong flood. Mga sandali bago mag-rain, may nangyaring kakaiba. Ang mga hayop ay nagsimulang mag-behave ng abnormal.
Mga ibon ay tumigil sa pagkanta. Mga aso ay tahol ng tahol ng walang dahilan. Mga kabayo ay hindi mapakalma. May tension sa hangin na hindi ma-explain ng science. Even si Noe ay hindi alam kung kailan exactly mag-uumpisa ang ulan. Ang Diyos ay nagsabi lang sa kanya na pitong araw, pero hindi sinabi kung pitong araw mula kailan. Ito ang hindi natin nare-realize. Ang flood ay hindi nag-start sa ulan. Nag-start ito sa mga springs ng Great Deep. Ang lupa mismo ay nag-split open. Mga underground water reserves na hindi natin alam na existing ay biglang nag-burst. Mga volcanic eruptions sa ocean floor ay nag-cause ng massive tsunamis. Ang tectonic plates ay nag-shift simultaneously sa buong mundo. Ito ay hindi natural disaster, ito ay supernatural engineering ng buong planeta. Pero narito ang nakakagulat. Bago pa mag-start ang physical flood, may spiritual flood na na nangyayari. Ang mga demonic entities ay naging desperate. Alam nila na limited na ang kanilang time sa Earth, kaya ang violence ay tumaas ng exponential. Mga tao ay naging possessed en masse. Ang evil ay naging so concentrated na literal na nakikita mo na ang darkness sa mata ng mga tao. Ang atmosphere mismo ay naging heavy with malevolent spiritual presence. Sa panahon natin ngayon, nakikita natin ang parehong signs. Mga animals ay nagiging aggressive ng walang dahilan. Mga domestic pets na biglang umaatake sa kanilang mga owner. Mga wild animals na lumalabas sa mga city centers. Mga whale at dolphin na nagmamass stranding sa mga beach. Mga migrating birds na nabubulol sa kanilang routes. Ang electromagnetic field ng Earth ay naging unstable. Mga scientist ay hindi ma-explain ang mga unusual seismic activities sa buong mundo. At spiritually, ang atmosphere ay naging kapareho. Ang depression rates ay tumaas ng five hundred percent sa nakaraang limang taon. Mga tao ay nagiging suicidal kahit may magandang buhay. Mga bata ay nagde-develop ng psychotic tendencies. Ang mga cases ng possession ay dumadami pero hindi nire-report ng media. Mga exorcist ay overwhelmed sa dami ng cases. Ang mga psychiatrist ay hindi ma-explain bakit biglang dumami ang mga patients na may violent delusions. Pero may isang crucial difference sa panahon natin. Wala tayong Noe na mag-warn sa amin. O meron ba? Ang mga true prophets ay nasa social media, sa mga independent platforms, sa mga underground churches. Sila ay nagwa-warn ng exactly ng mga nangyayari ngayon. Pero katulad ng panahon ni Noe, ang majority ay hindi naniniwala. Ang tanong ay, narinig mo ba ang warning? At kung narinig mo, ano ang ginagawa mo tungkol dito? Isipin mo ikaw si Noe, nasa loob ng ark, nakarinig ka ng mga sigaw sa labas. Hindi lang sigaw ng mga natatakot, sigaw ng mga galit. Mga taong dati mong kapitbahay, mga dating kaibigan, mga kamag-anak na ayaw magpasama sa'yo sa ark. Sila ngayon ay kumakatok sa pinto, nananalsal, umiiyak, namamanhik na papasukin mo sila. Pero huli na ang lahat.
Ang Diyos mismo ang nagsara ng pinto at hindi mo na ito mabubuksan kahit gusto mo. Ang pinakamahirap na parte ay yung mga anak. Nakarinig ka ng mga bata na umiiyak sa labas. Mga magulang na desperado na nilang iniangat ang kanilang mga anak para maabot man lang ang bubong ng ark. Pero ang tubig ay tumaas ng tumaas. Sa loob ng forty days at forty nights, ang lahat ng naging familiar sa'yo ay naglaho. Ang lahat ng places na pinuntahan mo, mga tao na nakilala mo, mga memorya na nabuild mo sa mundong yon, lahat gone. At sa loob ng ark, hindi rin madali. Walang windows para makita mo kung ano na ang nangyayari sa labas. Walang communication sa outside world. Walang social media, walang news updates, walang way para malaman mo kung sino pa ang buhay. Ang tanging kasama mo lang ay ang pamilya mo at mga hayop na hindi ka naintindihan. Ang stress, ang trauma, ang survivor's guilt, lahat nandoon. Pero kailangan mo pa ring mag-feed ng mga hayop, mag-maintain ng ark, mag-survive. Ngayon isipin mo ikaw ang isa sa mga tao sa labas ng ark. Ikaw ay nasa isang party, nag-enjoy, walang care sa mundo. Tapos biglang umulan. Hindi mo pa pinapansin kasi rainy season naman. Pero lumalakas ang ulan. Tapos nagtaka ka kasi hindi tumitigil. Tapos nakita mo na umaabot na sa tuhod mo ang tubig sa kalye. Tapos umaabot na sa bewang. Tapos sa dibdib. Tapos sa leeg. At doon mo na-realize na hindi ito ordinary na baha. Naghanap ka ng mataas na lugar, mga building, mga bundok, pero lahat ng tao ay may parehong idea. Nagkakaaway na kayo para sa limited space. Mga asawa ay iniiwanan ang mga asawa para makasurvive. Mga magulang ay sacrifice ang sarili nila para sa mga anak. O minsan baliktad, mga anak ay iniiwanan ang mga matanda. Ang civilization ay naglaho sa loob ng ilang linggo lang. Ang mga tao ay bumalik sa animal instincts, survival of the fittest. Hindi ka nag-isip na mangyayari ito sa'yo. Ikaw ay nag-assume na may time ka pa, na pwede mo pang baguhin ang isip mo later, na pwede ka pang mag-repent kapag nakita mo na ang signs. Pero nung dumating ang flood, walang second chances na. Ang opportunity ay tapos na. At yun ang pinaka nakakatakot na parte ng whole story, ang finality nito. Kapag nagsara na ang pinto, nagsara na talaga. Walang appeal, walang extension, walang special consideration. Tapos na ang lahat. Pero may nakatagong detalye sa story ng flood na hindi mo narinig sa Sunday school. Sa Genesis seven eleven, sinasabi na, sa araw na ito ay nabuksan ang lahat ng mga springs ng Great Deep at nabuksan ang mga window ng langit. Yung word na springs sa Hebrew ay mayan, hindi ito ordinary springs. Ito ay supernatural portals na nakakonect sa underworld. Ang flood ay hindi lang water from heaven. May water din na galing sa depths ng earth sa mga lugar na hindi dapat buksan. Sa moment na yan, ang mga fallen angels na nakakulong sa abyss ay temporarily na-release. Ang mga demonic entities ay naging full power.
Kaya ang mga tao ay hindi lang namatay dahil sa tubig, namatay sila dahil sa spiritual warfare na hindi nila nakita. Yung mga Nephilim giants ay naging desperate. Sila ay hindi fully human, hindi fully angel, kaya hindi sila makakapasok sa spirit realm kapag namatay sila. Ang souls nila ay naging imprisoned sa earth as demons. At dito papasok ang most terrifying revelation. Ang mga spirits ng mga Nephilim ay hindi namatay sa flood. Sila ay naging mga disembodied spirits na naghahanap ng mga katawan na ma-occupy. Yun ang mga demons na nakikipag-wrestle kay Jesus sa New Testament. Yun ang mga evil spirits na sumusubok magkaroon ng physical presence through possession. Yun ang mga entities na behind sa lahat ng occult practices, witchcraft, at satanic rituals ngayon. Ang flood ay hindi nag-end sa problem ng evil, nag-change lang ito ng form. Dahil ang source ng corruption ay spiritual, hindi physical. Ang fallen angels ay nakabalik din eventually. Sa Numbers thirteen thirty-three, makikita natin na may mga giants ulit after the flood, ang mga descendants ng Nephilim. Ibig sabihin, ang genetic corruption ay nakasurvive somehow. May theory na isa sa mga asawa ng mga anak ni Noe ay may corrupted D N A. O kaya naman ang mga fallen angels ay nag-infiltrate ulit after the flood. At ngayon, sa twenty twenty-five, nakikita natin ang culmination ng thousands of years of spiritual warfare. Ang mga demonic forces ay mas organized na ngayon. May mga secret societies na nagwo-worship sa kanila. May mga government officials na nakakipag-deal sa kanila for power. May mga celebrities na nagsisell ng souls nila for fame. May mga scientists na ginagamit ang advanced technology para ma-open ang mga portals sa spirit realm. Pero narito ang nakakagulat na balita. Katulad ng panahon ni Noe, ang Diyos ay may plan for a remnant. Hindi lahat ay mawawala. May mga chosen people na magsusurvive sa darating na judgment. Pero this time, hindi ito through an ark made of wood. Ito ay through spiritual preparation. Ang tanong ay, prepared ka ba? May relationship ka ba sa Diyos? Or nagre-rely ka lang sa sarili mong strength? Kasi kapag nag-open ulit ang mga springs ng Great Deep sa spiritual realm, ang tanging protection mo lang ay ang presence ng Holy Spirit. At wala kang makukuhang iyon kung hindi ka pa born again. Matapos ang forty days at forty nights ng ulan, hindi agad naging clear ang kalangitan. Ang mga scriptures ay nagsasabi na ang tubig ay nananatili sa earth ng one hundred fifty days. Isipin mo yon, limang buwan na walang dry land anywhere sa buong planeta. Ang entire ecosystem ay na-wipe out. Lahat ng mga puno ay patay na. Lahat ng mga fish sa freshwater ay namatay dahil sa mixing ng salt water at fresh water. Ang soil ay na-contaminate. Ang air ay puno ng decomposing bodies. Si Noe at ang kanyang pamilya ay lumabas sa isang dead planet. Walang mga tindahan, walang mga hospital, walang government services, walang internet, walang cellphone signal.
Sila ay naging ang only humans sa buong mundo. Ang pressure na ma-rebuild ang entire civilization ay nasa kanila. Imagine ang psychological trauma nito, ikaw lang ang natira sa species mo. Ang responsibility na repopulate ang Earth ay nasa kamay mo. Pero may isang detail na hindi natin napapansin. Bakit nag-offer si Noe ng sacrifice pagkarating niya sa land? Hindi ba dapat celebrate muna siya na nakasurvive? Ang totoo ay alam ni Noe na ang flood ay hindi talaga nag-solve ng problem ng sin. Tingnan mo ang Genesis eight twenty-one. Ang Diyos ay nagsabi na ang imagination ng heart ng tao ay evil from his youth. Meaning, kahit na-cleanse na ang earth, ang human nature ay hindi pa rin nabago. At tama nga ang observation na iyon. Pagkalipas ng ilang generation, bumalik ulit ang corruption. Ang mga descendants ni Noe ay nagtayo ng Tower of Babel na attempt ulit na mag-reach sa heaven through human effort. Sina Ham ay naging father ng mga Canaanites na naging involved sa child sacrifice. Ang mga giant ay lumabas ulit sa lineage ni Canaan. Ang homosexuality, ang idolatry, ang violence, lahat bumalik. Ito ang nakakadismaya. Ang physical flood ay nag-destroy ng corrupted world, pero hindi niya na-change ang corrupted heart ng tao. Kaya kailangan ng Diyos ng spiritual flood, ang outpouring ng Holy Spirit. Kaya sinend niya si Jesus para ma-change ang heart, hindi lang ang environment. Ang baptism sa tubig ay simbolo ng flood judgment. Ang baptism sa Holy Spirit ay simbolo ng spiritual renewal. Pero sa end times, mangyayari ulit ang physical judgment. Hindi through flood this time. Ang Diyos ay nag-promise na hindi na niya gagamitin ang tubig. This time, gagamitin niya ang fire. Sa Second Peter three ten, sinasabi na ang mga elemento ay matutunaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawa dito ay masusunog. Ang entire planet ay ma-purify through fire. Lahat ng corruption, physical, genetic, spiritual, ay ma-burn away. At katulad ng flood, may warning period tayo ngayon. Hindi one hundred twenty years katulad ng panahon ni Noe, pero may window pa rin. Ang signs ay nandyan na. Ang violence, ang corruption, ang supernatural manifestations. Ang tanong ay, magiging ready ka ba sa spiritual ark na si Jesus Christ? O maghihintay ka pa hanggang makita mo na ang fire from heaven? Kasi kapag nagsimula na ang judgment, huli na ang lahat. Hindi ka na makakahanap ng ark sa gitna ng burning planet. Tingnan mo ang mundo ngayon sa twenty twenty-five. Ang crime rates sa Pilipinas ay tumaas ng two hundred fifty percent sa nakaraang tatlong taon. Hindi lang petty crimes, organized, ritualistic killings na walang logical motive. Mga kabataan na nagmamassacre sa schools nila na hindi involved sa drugs or gangs. Mga O F W families na binubura ng sarili nilang mga anak na walang history ng mental illness. Mga police officers na hindi ma-explain ang pattern ng mga crime na ito. Sa Amerika, ang mass shootings ay nangyayari halos every week na.
Pero ang common denominator ay hindi mental illness or terrorism. Karamihan sa mga perpetrators ay normal people na biglang nag-snap. Mga church members na pumupatay sa pastors nila during service. Mga teachers na nag-a-attack sa students nila nang walang warning. Mga healthcare workers na pinopoison ang patients nila. Parang may switch na na-flip sa utak nila overnight. Sa Europa, ang sexual crimes against children ay tumaas ng four hundred percent. Hindi lang individual perpetrators, organized networks na may connections sa government officials, celebrities, at business leaders, mga ritual abuse na involving multiple children, mga underground trafficking operations na gumagamit ng advanced technology para hindi matrace. At ang victims ay hindi lang poor kids. May mga cases na involving wealthy families din. Ito ay hindi isolated incidents. Ito ay global phenomenon. Mula sa Asia hanggang Africa, mula sa North America hanggang South America, ang parehong pattern ng unexplainable violence ay umuusbong. Ang mga anthropologist ay wala ring explanation bakit simultaneously na nangyayari ito sa different cultures na walang contact sa isa't isa. Pero kung nabasa mo ang Bible, makikita mo na ito exactly ang nangyari sa panahon ni Noe. Ang difference ngayon ay may mga social media na nagdo-document sa lahat ng nangyayari. May mga C C T V cameras na nagre-record ng mga supernatural events na hindi ma-explain ng science. May mga cellphones na nakaka-capture ng mga demonic manifestations. May mga live streams ng mga ritual killings na viral sa dark web. Ang evil ay hindi na nakatagago. Visible na siya sa lahat, pero normalize na natin siya as content or entertainment. At katulad ng panahon ni Noe, ang majority ng mga tao ay busy sa kanilang daily lives. Nagwo-work, kumakain, nag-aasawa, nag-aanak, nagpapa-party, nagti-travel. Hindi nila napapansin na ang world ay literally falling apart around them, or napapansin nila pero denial sila. Normal lang yan, sabi nila. Ganyan naman talaga ang buhay. May technology na ngayon kaya mas visible lang ang crimes. Hindi nila ma-accept na ito ay spiritual war na naging physical reality. Kaya ang message ko sa inyo ay simple. Wake up. Hindi ito ordinary na panahon. Ito ay biblical end times. Ang judgment ay papalapit na. Hindi mo alam kung kailan exactly, pero ang signs ay complete na. Prepare mo ang spiritual life mo. Make sure na may relationship ka sa Jesus Christ. Make sure na born again ka. Make sure na hindi ka naging comfortable sa evil na nakikita mo around you. Kasi kapag nag-start ang judgment, walang neutral ground. Either nasa ark ka or hindi. Either saved ka or condemned ka. Either prepared ka or hindi ka ready. Ang choice ay nasa sayo ngayon, habang may time pa. Sa huli, ang flood sa panahon ni Noe ay hindi lang historical event. Ito ay prophetic preview ng final judgment. Ang lahat ng nangyari noon ay mag-uulit sa end times, pero sa mas malaking scale. Ang violence, ang corruption, ang supernatural interference, ang mixing ng human at non-human entities, Ang organized evil, ang widespread deception, lahat ng yan ay perfected na sa generation natin. Pero may isang malaking difference. Noong panahon ni Noe, ang salvation ay limited sa eight people lang. Sa panahon natin, ang invitation ay open sa lahat. Kahit sino, kahit saang lahi, kahit anong background, kahit gaano kasama ang ginawa mo sa past, pwede ka pa ring masave. Ang ark ay bukas pa rin. Ang pinto ay hindi pa nagsasara. Ang grace period ay hindi pa natapos. Ang question ay, ano ang gagawin mo sa information na ito? Maghihintay ka pa ba hanggang makita mo personally ang fire from heaven? Maghihintay ka pa ba hanggang makompromise na ang genetic structure mo through forced medical procedures? Maghihintay ka pa ba hanggang ma-implant na sa'yo ang mark of the beast? Maghihintay ka pa ba hanggang maging imposible na ang communication sa Diyos dahil sa artificial intelligence takeover? Hindi mo alam kung gaano kalapit na ang end. Baka bukas pa lang ay mag-start na ang final seven years of tribulation. Baka next month pa lang ay mag-appear na ang Antichrist sa world stage. Baka next year pa lang ay mag-implement na ng global digital currency na connected sa population control system. Baka in five years ay maging mandatory na ang D N A altering procedures para sa lahat ng citizens. Kaya ang tawag ko sa inyo ay urgent. Gumising na. Hindi ka pwedeng maging neutral sa spiritual war na ito. Every day na nagpa-pass ka nang hindi ka nagde-decide for Christ, mas lalapit ka sa point of no return. Katulad ng panahon ni Noe, magkakaroon ng moment na magsasara na ang pinto ng ark, at kapag nagsara na, hindi na pwedeng buksan ulit. Pray mo ngayon, "Lord Jesus, I recognize na sinner ako. I believe na ikaw ay namatay sa cross para sa mga kasalanan ko. I believe na you rose from the dead. I accept ka as my personal Lord and Savior. Please save my soul and prepare me para sa coming judgment." Kung sincere ka sa prayer na yan, saved ka na. Nasa spiritual ark ka na. Protected ka na sa coming judgment. Pero hindi natatapos doon ang responsibility mo. Kailangan mo nang mag-warn sa iba. Share mo ang message na ito sa family mo, sa mga kaibigan mo, sa mga ka-work mo. Hindi ka pwedeng mag-enjoy lang sa salvation mo habang ang mga taong mahal mo ay papunta sa hell. Be like Noah. Mag-build ka ng ark para sa iba through evangelism. Mag-prepare ka spiritually and physically para sa tribulation period. At most importantly, stay connected sa Diyos through daily prayer and Bible study. Ang end times ay hindi para takutan, ito ay para sa preparation. Ang mga taong ready ay mag-e-experience ng greatest revival sa history. Ang mga taong prepared ay makakakita ng miracles na hindi pa nakita ng previous generations. Kaya huwag ka matakot, mag-excited ka. Ang best ay darating pa. Pero make sure lang na ready ka para sa adventure na ito. Kasi once nagsimula na ang action, walang timeout, walang pause button, walang restart. Ito na ang final level ng history ng mundo. Make sure na nasa winning team ka. Make sure na may Jesus ka. Make sure na saved ka na.
Kasi ang judgment ay coming at hindi mo alam kung kailan exactly. Pero ang tanging sure ako, malapit na. Very, very malapit na.